Kami.
Hindi yan, hindi yan, hindi yan.
Hindi namin yan i-upload.
Oo, di naman i-upload. Save lang yan. Eat na, uy, Del! New haircut, right? This is Rodel. This is Ezra. Are you going to invite?
Hindi bantay yung buhok ni Rodel dito.
Ah. Rodel!
Rodel. Rodel, kumain ka na, Rodel.
Huy! Del, kumain ka na. Kakainin ka namin. Huy!
Kunin mo na yung... Akin na. Pera mo kami, Del.
Sige, hindi ka pumunta sa ano. Birthday ni Ezra. Kailan birthday mo?
hmm?
Di nga niya alam.
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Del, oh. Huy! Sa! Kain na! Oh, ah!
Sigaw lang sa tigil.
Ana, ah! Oh, ano? The problem? Ha?
Bakit? Anong problema mo?
Wala.
Pero kapag sa labas ang harot-harot, sa akin,
Siya? Ah, <laughs> ang harot-harot ko daw sa kanya. Ay, lande!
Ayo.
Lande.
Lande, lande.
galaro kami sa labas.
Ah, ah. Sino mas okay kalaro?
Eh.
Si Rodel o si Jairus?
English ng English, si Jairus, kaya ito.
Ah, si Rodel.
Ito yung okay maging kalaro ko kasi
Ah.
Te, te,
nag english
Ah.
matutulog ka ba kanina?
What is this feeling?
Wala.
I just can't explain.
Nagsiselfon ka daw.
Oo, nagsasalita na ako.
Tinatawag na nga kita.
When Saan nag-aral? Diyan rin sa ano?
PKS. PKS
PKS? Anong grade ka na?
Two, two.
Ah, grade 2 ka rin. Hindi ka naging classmate? Pero kung may ano, kung magiging classmate mo si Rodel, okay lang.
Okay lang.
Mas masaya, no? No? Pagkasama siya, no? Pag may kalaro na.
Tapos kapag katabi, ngopyaan, kopyaan, parehas.
Ay, kopyahan kayo. <laughs> Nice si Rodel.
If you get a fish hook caught
Hindi, kapag naging kaklase kita, kopyahan tayo.
Ayoko, grade 3 na nga ako eh.
Eat na. Oh, eat na.
Hindi kapag naging grade, ano, grade 3 tayo, tatlo.
finger, most people will just try to pull it out, but that might not
Ah!
Ililipat ko siya ng section.
work because hooks
Na-try ko na yan eh.
Oo.
Anong section ka, Del?
typically have a barb on the end.
Del, anong section ka?
Instead, you should gently nudge it upwards until the
Say it, Lotus.
Lotus?
barb is more visible on the opposite side.
Hindi! Kuya.
Akin,
Anong section mo?
This will allow you to
section?
Hmm.
easily cut
Hindi ko pa alam kay mami, di pa
Di pa niya alam.
off the end of the barb, at which
nasasabi.
Pahinay, pahinay, pahinay mo.
point the hook can easily slide out.
Ilan?
If you get a fish hook caught in your
Na-enroll na ako eh, pero di ko pa din alam.
Ah.
finger, most
Sige, Del. What section are you? What section? A- alam mo eh. Del.
Thank you.
Ilan taon ka na?
Ha?
Ilan taon ka na?
Seven po.
And you?
Eh, eight.
Ikaw? How old are you, Del?
Seven.
Say it, uy! Uy! Ay, naku, he's dying, he's dying.
Seven! Seven nga siya!
Seven ka rin, seven? Ha? Ah, seven. Kailan ka mag-eight?
Hmm? Kahit birthday ko.
Kailan? Ano, birthday mo?
Kailan? Hindi ko din alam eh.
Hindi mo alam? Hmm.
Ako hindi ko rin alam.
Ikaw, Del, kailan birthday mo? Del. Kailan birthday mo? Parang ka bang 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 bang. Ah.
Oh.
Nahiya siya, nahiya siya eh, kasi inaasar namin siya eh. Pero pag sa labas, di ba? Ang, ang, ang kulit-kulit niya, ang sweet-sweet niya sa'yo. Charot!
Ay, Tiyo. Uy, may abs. Uy, Tiyo, ah, ikaw ah. Ikaw, Tiyo.
Sabi mo sa kanya, dahil ba't ano mo, ba't malungkot mo?
Ba't malungkot ang beshi ko?
Ah. <laughs> Uy. Ah.
Uy, to, ba't mo pinantungan yung iPad?
Rodel Ezra. Del, eat na Del, uy! Wala siyang gana, oh.
Ako na nga lang.
May sakit siya eh, may sakit.
Sakit?
Oh, nagkakasakit siya kapag hindi kanya nakikita.
Oo.
Aray!
Si King King. Nagbabantay sa kabila. Anong kabila?
Oh, Del, Del, ito na, oh, sige.
Kabilang bahay. Bahay?
Del, sige. Ah.
Rodel, ah.
Ah. Rodel.
Sino ba yung na?
Tingnan mo yung cellphone namin kay
Sabi mo, hello, ako si, eh, ako, ako si Ezra.
Diba?
Sabi mo lang, hello.
Hello, ako si Ezra. Ito na pa.
Eh, eh, ito, pakilala mo rin to. Tsaka siya, okay. Ulit ulit, hello, ako si Ezra. Ganun.
Hello, ako si Ezra. Ito si Rodel. Ito si Zairay. Ang kaklase kong B
<laughs>
BFF.
Yes, yes.
Di tayo magkaklase, be.
Sabihin ko sana,
Gusto ko bumalik ng grade 2.
bakit?
Para maging kaklase.
Ganyan mo siya, ganyan siya, ganyan, ganyan, ganyan mo siya. Pare, okay ka lang. Kasi mo, pare, okay ka lang.
Pare alak tayo, okay ka lang? Lasing ka na ba? Nagaganyan.